So ayan mga brother, no, good day sa inyong lahat and good morning kung anong oras man sa inyo. Magandang buhay sa inyo mga brother. This is your man Yonats TV here. Welcome back sa ating panibagong video. <laughs> So grabe, matagal tayong hindi nakapag-upload ng ating mga content. Matagal tayong nakapag pahinga dito sa ating YouTube channel. So ngayon mga brother, no, gagawa ulit tayo ng content, gagawa tayo ng video about naman tayo dito sa transfer for approval. Alright, so yan siguro naman mga brother na may idea na kayo sa ating title na transfer sa approval. Ayan. So ang ibig sabihin ko mga brother, no, ayan. So ang ibig sabihin dito, andito ako para maghanap ng may mga approval na.
Ang galing! Ang galing!
Sa ibang dealer. <laughs> So nagtatanong kasi yung iba, "Sir, pwede po bang ilipat yung approval ko kasi may approve na ako sa ganitong dealer. So pwede ko po bang ilipat sa inyo, sir? Pwede ko po bang yung unit na na-approve sa akin dito, eh, i-release ko dyan sa dealer nyo?" Yes! Pwede pwede mga bossing, mga brother, mga kapatid. Pwede pwede po natin yang i-transfer dito sa aming dealer. Okay? So madali lang naman kung anong mga gagawin natin. Basic na basic lang itong gagawin natin para mai-transfer lang yung approval mo, mailipat mo dito sa amin, dito sa Nissan. So yan pag-uusapan natin ngayong araw mga brother, kaya bago yan, watch this. Watch this! Alright, so yan mga brother, no, tayo nagbabalik dito sa ating usapan about nga dito sa may transfer ng approval. So yan mga brother, sino nga ba sa inyo, sa mga nanonood ngayon dito na may approval na 20%, 30%, 25%, 30, 35%, pwede nyo ilipat sa akin ang approval nyo mga brother. Kung namumroblema kayo about sa approval nyo na 30% na napakataas ng down payment, umaabot siya ng gantong halos 200, 300,000 ng down payment. Don't worry. Kausapin mo ako, message mo ako, tol. Or kung sino man sa inyo ang may approval na 30% pero natataasan kasi sobrang taas talaga. Halos umaabot ng 300,000, 400,000 yung 30% na approval nila. So dito, Sobrang baba ng 30% natin. Kagandahan pa nito mga tol, brand new Nissan ang mapupunta sa'yo. Anong gusto mo sa Nissan? Meron tayong MPV, meron tayong SUV, meron tayong pickup, meron tayong van, meron din tayong sedan. At ang kagandahan niyan mga tol, meron din tayo ritong hybrid o yung tinatawag nating electric. <laughs> Yan, meron tayong electric dito. Ito yung ating Nissan Kicks. So sa sedan natin mga tol, meron tayong Almera. May VE, may VL. Yan, tapos meron din naman tayo sa MPV naman mga tol, meron tayong 7-seaters na Livina VL at meron tayong Livina BE. Yan. So kung gusto nyo naman pang malakihang family, pang maramihan, 7-seaters na SUV, meron tayo rito Nissan Terra VE, Nissan Terra VL, saka VL Sports. Okay? Ayun yung SUV natin. Kung gusto nyo naman pang business, pang family, meron tayo rito Urban. So yung Urban natin na NV 350. May 15-seaters, may 18-seaters, at meron din tayong Urban Premium. Ayan yung ating top of the line, ayan yung high roof na natin. So meron naman tayo rito, kung gusto nyo pang business, may pick up tayo mga tol. Eh kung medyo malaki naman yung pera nyo, meron tayo rito Nissan Z, saka meron din tayo rito Nissan Patrol. Ayun yung V6 natin, yung Patrol natin. Okay? So nabanggit ko na yung mga unit natin. Yan mga tol, pag-usapan nga natin no, yung ating transfer for approval. Yan. Ano nga ba ang dapat gawin para mai-transfer lang yung approval nyo dito sa amin or sa akin? Unang-una, syempre, ito yung number ko. Ito yung number ko. Message mo ako dyan, tol. Ready Viber naman yan. Pwede mo akong tawagan anytime, anywhere, any day. <laughs> Tawagan mo ako sa number na yan mga brother, no. Kung gusto nyo ngang i-transfer yung approval nyo, huwag nyo nang patagalin yan habang naka-promo pa kami sa 30% na low down payment, 25% na low down payment. Habang naka-promo pa kami at malaki ang binibigay sa inyong down payment dyan sa ibang dealer, dito sa akin, dito sa amin, talagang napakababa ng down payment ng 30%. Yun lang, unang-una mong gagawin, tawagan mo ko sa number na yan para mag-usap tayo about nga dyan sa approval mong 20% or 30%. Problema mo, walang unit, sa amin madami. Problema mo color, sa amin kompleto. Problema mo, down payment na napakalaki ng 30%, sa amin sobrang baba ng down payment. Okay? So ayan mga brother, no, pag-usapan na nga natin yan. Kanina pa natin gustong pag-usapan talaga yan. Ano nga ba unang-una natin gagawin? Yung number ko, tawagan mo lang yan. Pangalawa natin gagawin mga brother, eh, paano nga ba mag-transfer ng approval sa ibang dealer? May approval ka dyan sa in-applyan mong dealer, kung saan man yan.
Ayan. Basic lang ang gagawin natin. Unang-una, application ka lang sa akin. Pangalawa, bigyan mo lang sa akin yung cancellation letter ng approval mo dyan sa ibang dealer. Pangatlo, send mo sa akin yung ID, kung ano man yung mga requirements na hinahanap sa'yo, kung employed ka or business ka. Ganun lang kadali, mga tol, yung ating gagawin proseso. Application ka lang sa akin, cancellation letter kailangan ko, at kung ano yung mga requirements na hinahanap sa'yo ng bangko. Yun lang. Napakadali, di ba? Okay, tapos na tayo doon sa napaka-basic na gagawin mo. Yan mga tol, kung gusto mong mai-transfer yung approval mo at naghahanap ka ng murang down payment at naghahanap ka ng unit na gusto mo na walang maibigay sa'yo, yung dealer na yan na ina-applyan mo. Dito sa amin, napakadami, kumpletong kumpleto kami at napakababa ng down payment namin. Okay? Yun lang naman yung madali natin gagawin dyan mga tol. Usap tayo, ayan, number 1 yan, yung number ko na yan, tawagan mo lang yan, mag-uusap tayo about dyan, about nga dyan sa approval mo na hindi mo ma-release-release. Ewan ko kung bakit di mo ma-release yan. Kung problema mo yung unit, walang problema, madami kaming unit. Kung problema mo down payment dahil sa napakataas na 30% na binibigay nila sa'yo, dito sa akin, napakababa ng 30%. Promise. <laughs> Ayan mga tol, no, siguro hanggang dito, no, pag-uusapan pa natin sa mga susunod kung ano pa bang mga maibibigay ko sa inyong napakagandang promo. Ngayon, about tayo sa transfer for approval. Kung may approval ka, usap tayo, message mo ako sa number na yan. Pakadali lang yan, tol. Nahihirapan ka sa down payment na napakalaki na 30%. Sa amin, napakababa lang ng 30% na down payment. Okay? So yun lang mga tol, no? Sa mga nakapanood na itong video na to, baka may approval ka na sa ibang dealer. Usap tayo. Ito yung number ko. Mag-usap tayo, tol. Anytime, i-release natin yan. Yung approval mo na hindi mo ma-release-release sa ibang dealer. Dito sa akin, sa amin dito sa SBC Nissan Las Piñas, baka ikaw na ang susunod na mag-release. <laughs> Okay, so hanggang dito mga tol, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood at sa pakikinig ng aking mahiwagang sikreto. <laughs> Sikreto? Ano sikreto? Transfer mo na yung approval mo sa akin, tol. Usap tayo. Ayan yung number ko. Andyan lang yan. Screenshot mo lang yan. Tapos tawagan mo ako sa number na yan. Ready Viber, Messenger ko. Tawagan mo ako sa Facebook ko. Add mo ako sa Facebook ko. Usap tayo. Diyan sa transfer of approval mo. Let's go. Sheesh!